Si Attorney uh, Domingo Cayosa, Constitu- uh, Constitutional Law Expert at uh, dating uh, uh, presidente po ng Integrated Bar of the Philippines, upang bigyan ng uh, linaw, no? Lalo na sa mga requisitos ng batas uh, tungkol sa mga usaping pampulitika ngayon. Attorney Cayosa, magandang umaga po. Uh, sir, this is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N Manila, D Z X L News five five eight.
Good morning, Aljo, at uh, magandang umaga sa nakikinig sa inyong programa.
Opo, nagsalita na rin dito ang Justice Department. At iginiit po ng uh, uh, U S E C Attorney uh, Jesse Andres na siniseryoso talaga ng pamahalaan, Attorney, ang mga naunang banta nga ni V P Sara laban kay uh, Pangulong B B M, kay First Lady Marcos, maging kay House Speaker Martin Romualdez. Uh, pero ang sinabi dito ni V P Sara, mamamatay muna siya bago mamatay yung mga binata niya. Uh, may meron bang tinatawag na conditional threat sa ating pong revised penal code, Attorney?
Wala naman.
Wala. Okay.
It's either threat yan o kaya some other crime. Wala namang conditional na krimen.
Opo. So ano pong basa niyo po doon sa sinabi po ni uh, V P Sara? Meron ba talaga siyang ika nga ay criminal act na ginawa?
Well, yung mga pinagsasabi niya, yung mga binodcast niya, eh, kung titignan natin mga batas, may, may mga ilan-ilang batas na na-violate.
Opo.
Ang pinakamadali dyan, yung uh, uh, violation of R A sixty-seven thirteen, uh, uh, Code of uh, Conduct and Ethical, uh, uh, Conduct of uh, Government Officials and Employees.
Mm-hmm.
So, isa yan, no?
Okay.
Uh, pwede rin, but it's not a criminal offense, but uh, an ethical uh, charge, yung unethical conduct as a lawyer.
Sa lawyer.
Oo. Uh, yung sinabi rin niya tungkol kay Vice President na siya daw ang pasimuno ng mga ganyan bribery, pagbibigay ng envelope sa mga taga-gobyerno.
Mm-hmm.
But that's a very serious charge. Uh, so kung hindi naman totoo yun, eh maaaring mahulog na libel.
Mm-hmm.
The libel is the imputation of a crime, vice, or a defect uh, against somebody, and it is publicized, and it is not true.
Mm-hmm.
So if it is not true, eh di maaari siyang sampahan naman ng First Lady ng libel.
Mm-hmm.
O, dahil ito ay ginawa through the internet, through yung uh, so- social media, maaaring cyber libel, which makes it more, the penalty more severe.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, ngayon, uh, tinitignan ng, uh, ng D O J kung uh, applicable ba yung anti-terrorism law, uh, applicable ba yung revised penal code, either dun sa uh, yung attempted murder o kaya yung grave threat. So ito yung mga tinitignan nila, kaya nga sila nag-iimbestiga. Depende ngayon sa mga ebidensya at yung makalap nila. Eh, uh, magpapasya sila if in their thinking and what they have as evidence, there is prima facie case to file a case uh, against uh, V P Sara.
Opo.
So ito yung mga maraming maaaring kaharapin ni V P Sara na bunga nung kanyang uh, binodcast na pananalita at uh, mga sinabi.
Meron din akong nabasang uh, mga uh, kasong ganito, uh, mga circumstances na ganito, Attorney Cayosa. Ito'y buns, uh, bugso ng damdamin. Yan, ha? Outburst of emotion, kaya't nasabi ng isang individual na siya ay nagbanta na ng buhay ng ibang tao dahil lang sa kanyang galit. O, pwede niya bang, pwede bang i, uh, i-depensahan ng isang individual na sasabihin, hindi ko naman sinasadya yon. Galit lang ako eh. Oo. Na, nadala lang ako sa aking emosyon. Opo, Attorney Cayosa.
Well, yung ganyang mga depensa, yung kumbaga afterthought eh, di ba? Uh, yung i-evaluate yan ng korte, pero uh, saan ba siya nagagalit?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Eh, ginagawa lang naman ng Kongreso uh, hearing in aid of legislation.
Okay.
Ayaw sumagot o paikot-ikot o nagsisinungaling yung witness. Sa tingin ng mga congressman, contemptuous conduct yan. So, pinakulong yung uh, contemptuous person.
Mm-hmm.
Ngayon, pinilit niya na siya mag-aabogado. E bawal naman sa Constitution mag-abogado yung Vice President at ilang matataas na opisyal ng gobyerno.
Mm-hmm.
At uh, ngayon, nagsabi siya na nangontrata siya. Pinagmumura niya ang, uh, ang mga kaaway niya at nangontrata siya. So, uh, paano ngayon sabihin na bugso ng damdamin lang yan kung nangontrata ka? Kung nangontrata, ibig sabihin, bago pa yan, bago pa yung pagsalita niya, meron na siyang kausap.
Okay.
Uh, so, yun, yun mga i-evaluate lahat yan. Maganda nga ang nangyayari kasi nabibigyan lahat ng pagkakataon to say the side. But the fact that sasabihin mo mga ito, hindi naman ibig sabihin na wala ka ng kasalanan.
Okay.
Yung, kasi dapat yung, yung madali lang sabihin eh na ay, binaril ko kasi masama ang loob ko, emotional ako, o ganun, gumawa ka ng krimen, o kaya nakuha ko yan, kinuha ko yan kasi masakit ang tiyan ko, kailangan kong kumain. Uh, th- these are not justifying circumstances.
Okay.
Perhaps it will mitigate, but uh, sa kung titignan natin ang jurisprudence, yung mga yung passion and emotion, uh, hindi yan justifying circumstances.
Okay. Yung bang pagmumura? Halimbawa lang, minura mo ang isang individual, si Mister A. Sinabihan mo ng P I, pangit ka. Yan ba'y uh, pasok po sa mga requisitos ng libelo? O meron bang malicious imputation para i-degrade ang pagkatao ng isang tao na pwede kang sampahan ng libelo? Kasi nga, narinig natin sa kanya na pinagmumura ang uh, Pangulong Marcos Junior Attorney.
Well, pagmumura per se, uh, hindi naman libelous yun, no?
Okay.
Uh, kasi ano yan eh, uh, kumbaga ano, uh, pananalita yan ng you know, usual. Pero yung pag-akusa ng krimen, ayun, ibang usapan na yun.
Ayun.
So si First Lady yung inaakusahan niya eh.
Oho. Oho.
Diba? Pangalawa, pati yung pagmumura, uh, uh, hin, hin, ang yan ay hindi inaasahan sa isang public official.
Yun.
Meron kasing standards ang ating mga batas tungkol sa conduct and deportment ng mga public officials. Meron din kaming mga abogado, yung tinatawag na canons of professional responsibility of accountability, na nagsasabing dapat uh, we act with uh, sobriety, yung eh, not with aggressive, and avoid any conduct that will bring disrepute to the profession.
Mm-hmm.
So, ito yung mga mga pwedeng i-apply sa kanya kung meron man mag-complain o kaya panagutin siya.
Sa disbarment case, sa ayon ng Korte Suprema, ito yung mga balita ngayon, attorney, nakatanggap sila ng anonymous complaint seeking the disbarment of V P Sara Duterte, who is a lawyer, doon sa kanyang remarks na hukayin niya ang mga labi ng dating Pangulong Marcos Senior at uh, itapon sa W P S. Ito pong uh, mga ganitong klaseng akto po ay uh, matibay bang ebidensya para po i-disbar? At ilang pong beses pwede mag-file ng disbarment case? Kahit sino ho pwede mag-file ito, na, uh, tama ho ba sa isang abogado? Sa Korte Suprema po ito ipa-file. Tama ho ba, attorney?
Kahit ho sinong uh, mamamayan pwede mag-file against uh, unethical conduct of a lawyer either sa Supreme Court o kaya sa Integrated Bar of the Philippines.
Okay. Okay.
Pwede rin kahit walang mag-complain. Merong poder at uh, uh, kakayanan at otoridad at uh, tingin ko obligasyon ang Supreme Court at ang I B P na motu proprio investigate yung unbecoming conduct.
Okay.
Lalo-lalo na sa mga ganito, well-publicized, eh, hindi na nila kailangang maghintay ng complainant. So, yung anonymous complainant kasi usually hindi yan pinapatulan kasi anonymous nga. Sino ngayon ang uutusan mo para maglatag ng ebidensya? Hindi mo nga alam kung sino, di ba?
Hmm.
Mas maganda na lang siguro eh yung motu proprio. Uh, they, uh, they exercise that uh, power and authority to investigate by themselves kahit walang complainant.
Okay.
Lalong-lalo na mga instances na ganito na well-publicized, naririnig ng buong bayan, hindi nga lang tayo, buong mundo, di ba? Na, na napapasama talaga ang imahe ng ating gobyerno at ng aming propesyon dahil nga si V P Sara kasama namin sa propesyon.
Opo. Sa issue po ni V P Sara, uh, napakarami pong uh, nakikita mga paglabag, ika nga, sa mga batas natin. Ano ho ang dapat uh, uunahin po ng Justice Department dito ng gobyerno, no? O, hindi lang siguro sa mga impeachable official pag nasasangkot po sa ganitong klaseng kontrobersya at isang abogado. Opo. Mauuna po ba ang pagsasampa ng kaso sa kanya or i-impeach muna?
Well, pwedeng sabay-sabay yan eh.
Opo.
Uh, wala namang priority o yung hierarchy sa batas.
Okay.
Kaya lang, halimbawa, yung criminal act, whether it is uh, threat, grave threat, uh, attempted murder, or violation of anti-terrorism law, anuman makikita ng N B I, ng Justice Department na may prima facie case and uh, probable conviction kung magfa-file sila, eh yun ang gagawin nila. Iba ho naman yan naman sa korte. Iba naman ho yung disbarment kasi that's an ethics case. It is a class of its own. Yan, iimbestigahan ng I B P o kaya ng Supreme Court at magre-recommend ng I B P at i-approve ng Supreme Court kung meron mang uh, guilty or not guilty at ano ba yung parusa, ranging from warning, censure, suspension, or disbarment.
Mm.
So, yan. Uh, yung impeachment ho naman yan, it is fundamentally a political procedure na merong mga basehan sa Constitution, uh, may specific acts yan, yung uh, treason, ganyan, uh, high crimes, but meron kasing general sabing uh, betrayal of the public trust.
Mm-hmm.
So kung sa tingin ng ating mga congressman na there is betrayal of the public trust, not only dito sa pinagsasabi niya, but more dun sa nakikita nilang anomalya uh, dun sa paggamit ng pondo ng Office of the Vice President, kaya DepEd, kasi marami ng mga lumabas eh.
Opo.
Diba? So, yun, pwede nilang mag-sponsor ng resolution, impeachment resolution, at kung kakatigan ito ng at least one-third of Congress, pupunta ngayon ito sa Senado at didinggin ng Senado.
Mm.
That's a political act. So, pwedeng, pwede rin ho yung, yung uh, ombudsman, uh, if it amounts to a criminal offense under the uh, Kwan, the uh, Code of Conduct for Ethical Conduct for Government Officials and Employees. Pag admin naman, eh, hindi yan applicable sa Vice President kasi matatanggal mo lang yan sa posisyon through impeachment.
Okay.
So these are, pwede ho magsabay-sabay yan. Eh, wala ho namang, uh, depende na kung anong makuha nilang ebidensya at ano yung uh, explanation ni V P Sara dun sa due process na mangyayari kasi bibigyan naman siya ng pagkakataon to air her side.
Okay. Sa isa pong impeachable official, maliban na lang po sa presidente dahil may immunity from suit, mag-apply ho ba ang uh, tinatawag na warrantless arrest? Halimbawa, kapag ikaw po ay magsalita, magtangka ka po na papatayin, no? May pagbabanta sa buhay na, lalong-lalo na ng first couple.
Pero itong nangyari, eh, hindi na pwede yung warrantless arrest kasi nga naman tapos na, hindi. Eh, yung warrantless arrest ho, nangyayari lang yan kung habang ginagawa yung krimen o kaya katatapos lang yung krimen and uh, the law enforcer has personal knowledge na siya ang gumawa ng krimen, yung bang tinatawag na hot pursuit. Eh ito, ilang araw na nakaraan. So hindi naman uubra yung warrantless arrest. They have to file a case in court at uh, kumbinsihin yung huwes na mag-issue ng warrant of arrest.
Oh, so, ayun pala yun. So, hindi pala ito para masasabi din caught in the act kasi nga, eh, na-broadcast eh. Ah, nakita ng taong bayan eh.
Oh, but oh, pero hindi naman continuing eh, di ba?
Okay.
Tapos na eh, di ba? So eh, hindi na ubra yung warrantless arrest diyan.
Okay. How about yung pag sinabi po ng isang individual Oh, hindi lang po ito kay V P Sara, baka alam mo naman marami ito itong uh, mga supporters ng uh, V P Sara Duterte. Pag sinabi po ng isang individual na nagbitaw siya ng salita, napapatay niya isang individual at sasabihin niya, binabawi niyang taken out of context lang. Oh, lilinawin ko lang. Hindi ko naman sinabing ako'y nag-hire ng isang assassin. <laughs> Parang ganun ho. Ano po masasabi niyo tungkol dyan? Attorney Cayosa, taken out of context. Yan ay uh, tawag nito, uh, hindi sinasadya o parang joke lang. O, yan.
Ang problema, maaari niyang sabihin yan, pero hindi mapapalitan kung anong nasabi na. Uh, maaari niyang uh, gamitin yan na eksplanasyon o kaya palusot sa korte kung kakasuhan man siya o kaya kung makumbinsi niya yung mga investigating prosecutors na joke-joke lang ito, eh di, hindi siya kakasuhan.
Mm. Mm.
Kung hindi naman niya sila makumbinsi, maaari niyang sabihin uli yan sa huwes at tignan natin kung man, makikinig yung huwes. But it doesn't change the fact kasi nasabi na eh, di ba?
Mm-hmm.
At hindi naman na uh, buti sana kung joke-joke siya mismo nagsabi, this is no joke, di ba? Mabuti sana kung isa siyang kutsero kaya yung pangkaraniwang tao na wala namang kakayanan. So siguro hambog lang niya o kaya yung joke lang niya.
Mm.
Pero vice president siya eh. Pag mamatay ang presidente, eh, siya ang papalit kaagad na presidente. Pangalawa, iniimbestigahan siya. Naiipit sila dun sa investigasyon ng Kongreso. So, kung siya na ngayon ang papalit na presidente, pag namatay ang presidente, di meron din siyang mas malakas na poder.
Mm-hmm.
So, at hindi naman siya ordinary mamamayan. Uh, nakita naman natin na may kakayanan din ang kanilang pamilya. Meron din silang record na uh, kaya rin gumamit ng dahas. Eh, mahirap maniwala na joke-joke lang. But karapatan niya na sabihin yan. But whether or not the fiscals, the prosecutors, or the judge will believe is another matter.
Aha. May, may kataga dito eh, farce, di ba? Slapstick comedy, mga broad comedy na yan. Slapstick, uh, baka yun ang uh, pagkakaintindi ng uh, iba. Pero iba kasi pag ikaw ay isang, ikaw ay pangalawang pinakamataas na pinuno ng bansa, no? At uh, uh, ikaw ay uh, magbitiw ng ganitong klase mga pananalita, dapat seryoso. Oh, seryoso talaga. Pwede ba masasabi natin ito'y banta talaga ng uh, seguridad, ng pambansang seguridad, uh, Attorney Cayosa?
Well, of, of course, uh, dahil presidente yung tinutukoy niya, Speaker of the House, First Lady. So, ito yung mga matataas na opisyal ng gobyerno. So, hindi lang personal na banta, kundi, siyempre, kung biglang mapatay ang ating presidente, Speaker of the House, eh, it affects also our national security. Magkakagulo ang ating uh, gobyerno, di ba?
Opo.
Mabibigla. So, there will of course be an effect in national security. Pwedeng pagsamantalahan ng mga uh, dati nang nanggugulo o yung mga foreign powers to take advantage of sa kaguluhan. So, may basehan naman yung pag-iisip ng iba na lalo na sa nasa national security sector. Mas alam nila ito na it has elements of uh, national security.
How about ang inyong assessment o pananaw o kaya legal opinion sa pahayag naman ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na humihikayat, no, magkaroon ng military action dahil may problema na daw talaga sa governance ngayon, oh, ng kasalukuyang administrasyon na tinutukoy niya yata yung administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
O, may, meron tayong yun,
Sedition ho ba yun? Yun ba yung matatawag nating sedition?
yun ang sinasabi nung isang uh, undersecretary ng D O J. So we respect that, no? Uh, inciting to sedition that is covered by the revised penal code. Pero meron tayong special law that covers coup d'etat. At yung coup d'etat, hindi lang yung bakbakan na o gegerahin yung kasalukuyang pamahalaan o kaya yung namumuno o kaya yung nasa gobyerno.
Okay.
Kasama rin yan yung withdrawal of support.
Okay.
So baka doon pa nila uh, makikita na mas malapit siguro doon. But of course, sila yung may alam ng mga iba pang detalye, di ba? Tayo ang nakikita lang natin yung napapublicize. So we leave it to them. Sila naman nag-iimbestiga. Alam naman nila yung batas. But there are a range of other criminal laws uh, that they can look into. Whether or not there is sufficient evidence or basis, trabaho nila yon.
Hmm.
Uh, kung matingin nila meron, edi mag-file sila ng korte para managot uh, kung sino man ang may kasalanan, uh, after due process, of course, marinig din ang kanyang depensa.
Okay. Okay. Maraming salamat, Attorney Domingo Cayosa, Constitutional Law Expert. Good morning po. Thank you.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Good morning, you! Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Ito yon, ah,